Doon tayo nanggaling sa pinakamalayo. Doon. Doon tayo galing. Yun ang papunta ng pier. Kasi ito yung tubig, oh. Ang Pasig. Bigyang buhay muli. Good morning mga kamaster. Welcome back ulit sa channel ko. Good day din sa mga kababayan natin nandyan sa ibang bansa. Uh, for today's video, uh, bibigyan ko kayo ng update dito sa mga kaganapan dito sa Manila. Lalo na itong katatapos lang na ikatlong bahagi nitong Pasig River Esplanade. Pakikita ko sa inyo kung ano ba yung ginagawa dito, kung gaano kaganda. Sa ngayon, nandito ako sa likod ng isa dito sa may pinto ng Fort Santiago. Ito kasi yung pinakadulo nitong Pasig River Esplanade. Ngayon, mag-ikot tayo hanggang doon. Pakikita ko sa inyo kung anong mga, yung mga magandang pangyayari na lang ginagawa dito sa Manila. Ayan o. Samahan niyo ako ha. Again mga kamaster, eto, ito ang pinakadulong-dulo nitong ginawang Pasig River Esplanade. Ito ang Fort Santiago. At hanggang doon, maliwanag na nga lang kasi kasi sikat ng araw. Punta tayo dun sa unang part na itong Pasig River Esplanade na ginawa. Pakikita ko sa inyo. Kaya lalakarin natin yan ha. Ano ba pwedeng gawin nyo dito mga kamaster? Unang-una, itong pasyalan na to, libre. Kaya kung mahilig ka rin lang tumakbo o gusto mong masyal, gusto mo ng bago, pasyal ka dito. Dito kasi sa umaga, makita mo karamihan nagja-jogging. Dahil maliwalas dito. Yung gusto mo rin lang magpapawis, maglakad-lakad, try mo dito. Yan o. Haba to, kaya okay na okay magpapawis dito. Sa gabi naman, ah, yung mga ilaw na yan, napakaliwanag. Pagdating pa dun sa dulo, may fountain pa dun. Kaya maganda dito sa gabi. Ngayon, kung pupunta ka dito, huwag kang mag-alala sa pagkain mo. Meron din makainan dito. Kaya masarap mamasyal din dito sa gabi. Kaya nasa iyo kung gusto mong magpunta ng umaga o sa gabi o sa hapon.
Alam niyo mga kamaster, kabubukas lang nito mga ilang araw pa lang. Itong side na to, itong ikatlong bahagi ng Pasig River Esplanade na to. Kabubukas lang nito. Kaya mapapansin nyo halos bago pa yung mga semento. Ito yung mga nakadisplay dito. Yan. Mga kamaster, napakasarap pag-ikot dito. Nakaka-good vibes. Nakaka-relax. Ito pala oh, yung mismo tinatakbo ng Pasig River. Oh. Ayan oh. From Manila, Mandaluyong, hanggang dito sa Taguig, papunta dun sa, dito na to sa ano, lugar na to, sa Rizal. Ayan oh. Kaya sabi mo maraming, kahit paano, marami pa rin magandang lugar dito sa Manila. Yung mga dating hindi nabibigyan ng pansin, ngayon nabibigyan ng pansin. Ito, ayan o. Ang Pasig, bigyan buhay muli. Isa to sa Pasig River Urban Development Project. Ah. Yung tulay na yan mga kamaster, yan yung Binondo Intramuros Bridge. Ah. Ito, kung magpapaaraw ka, maganda rin dito. Tingnan mo, tama-tama yung sikat ng araw. Makita ko sa inyo dito sa gilid. Pinakabate ng tubig. Para makita niyo yung kabuuan. Yun ang papunta ng pier. Kasi ito yung tubig, oh.
Bago tayo magpatuloy, uh, shoutout muna kay Michael Katahan ng Pampanga. Shoutout sa'yo. Isa sa crew ng Emerald Princess. Kaya shoutout sa'yo at saka sa mga tropa natin dyan sa Emerald Princess. Kaya
Mga kamaster, dito makita nyo meron pang side na ginagawa pa, oh. At yan, makita nyo yung kabuuan nitong pangatlong bahagi nitong Pasig River Esplanade. So, hanggang doon yan sa dulo, yung pinunta natin, ha. Tapos makita nyo sa wall, oh. Lalapitan natin, pakita ko sa inyo kung ano yung mga nakalagay dyan.
Dito sa mga wall, ang pinakikita dito, history. History ng Pilipinas, kagaya niya, yan yung tinikling. Dito naman tayo yung First Mass at Limasawa. Oh. Meron mo, ang tagal na rin pala ng Manila Cathedral. Oh. Ano, post-war pa siya. Oh. Nakatayo pa rin siya. Ayan, present day niya. Oh.
Ito naman yung Constitution of the Philippines.
Treaty of Paris. Ito na yung kay Bonifacio sa Katipunan. Kasama na yung pagpupunit ng sedula nila. Pagtatag ng K K K at si Jose Rizal. Mga kamaster, oh, nandito tayo sa hagdanan pababa nitong Binondo Intramuros Bridge. Ito yung kabuuan nyo. Doon tayo nanggaling sa pinakamalayo. Doon. Doon tayo galing. Ang laki ng sakop nito kaya ikaw na lang susuko kung hanggang saan ka maglalakad o tatakbo. Oh. Oh, meron pa sa baba. Oh. Pupuntahan pa natin yan doon yung unang-unang ginawa. Mga kamaster, oh, ito ang talagang history. Tingnan mo, oh, Centenario de la Expedición Marítima, Mexico, Pilipinas. At ang taon, tingnan mo, fifteen sixty-four to nineteen sixty-four. Sabi, ganun na katagal itong nakatirik sa lugar na to. Tingnan mo. Sabi, no? Lumaluwan talaga, oh. At nandito siya dito sa Pasig River Esplanade. Yan, ayan yung tulay, oh. Kasi yun yung papunta dun sa Santa Cruz, sa Binondo. Kaya, lalakad pa tayo dun, ha. Mga kamaster, nandito tayo sa pangalawang bahagi nitong Pasig River Esplanade. Yan pa rin yung, yung Binondo Intramuros Bridge. At ito yung paligid niya. Ito sinasabi sa inyo, may mga kainan dito. Kaya kung mamamasyal ka dito sa gabi, may mga kainan ka dito. Pero ngayon ang araw, sarado to. Mga bandang alas dos, alas tres, magbubukas na to. Kaya pag nagutom ka at hapon nagpunta ka dito, pwede ka kumain.
Malaki na rin pinagbago ng ilog na to. Kasi dati, napakarami yan. Ngayon, kahit paano, naalagaan. Ano? Natatanaw yung building yan, yung post office. Yan ang, yan ang Jones Bridge. Papunta doon sa may Binondo. Ang tinutumok niya yung simbahan. Binondo Church. Ito sa baba. Oh. Yan ang itsura sa baba. Yan. Ang laki ng sakop na, no, mga kamaster. Pero mo layo ng pinanggalingan natin, oh. Hindi pa tayo tapos, ha. Meron pa dito, oh. Dahil bababa tayo dito, dadaan tayo sa ilalim nitong tulay. Papunta doon sa unang bahaging ginawa ng area na to. Pakikita ko sa inyo. Tutusin, maganda talaga eh. Eh. Daan tayo sa ilalim ng tulay. Para makapunta ka nga pala dito mga kamaster, pwede kang sumakay ng biyaheng pier. So yan ang kaling yan. Okay, mga pedicab, yung mga e-bike. Ngayon kung doon ka sa Lawton bababa, doon ka sa tapat ng post office bababa, at lalakad ka lang dire-diretso. Andun na sa likod ng post office itong Pasig River Esplanade. Mga kamaster, oh, dito tayo sa ilalim ha. Dito tayo dadaan. Ito ang pinakadaan para pumunta dun sa kabilang side. Hindi mo na kailangan dumaan sa ibabaw ng tulay kasi wala naman tawiran doon. Kaya ito magiging daanan mo. Ilalim. Mga kamaster, nandito na tayo sa unang bahagi ng lugar na to. Yung unang ginawa dito, pinakauna. So, ito yung sinasabi sa inyo ng mga fountain na binubuksan sa gabi, na napakaganda dito sa gabi. Kaya yun ang dapat yung puntahan dito. Ayan o. Yan ang post office. Ito ang paligid niya. Ayan. Tapos yung papunta dyan sa Santa Cruz. Ang kagandahan kasi sa lugar na to, mala Europa ang pagkakagawa ng design. Mapapansin sa mga ilaw, yung mga poste yan. Iisipin mo talaga na luma rin tong place na to. Ayan ang entrada niya. Kung galing ka ng post office, ayan o. Doon ka magagaling. Ito.
Diba ang haba niya? Layo ng pinanggalingan natin, oh. Doon pa, oh. Doon, doon tayo nanggaling. Yung napakalayong yun. Nakadulo doon, doon. Kaya napakalawak ng sakop nitong proyektong to. Na malaking bagay nag, nagbigay uli ng panibagong pasyalan na libre, maliwalas. Talaga namang magugustuhan mo pagka nandito ka. O ano mga kamaster, ano masasabi nyo? Diba? Maganda naman. Try nyo pumunta dito, lalo na sa gabi. Nasa sa inyo kung anong oras kayo pupunta dito, kung saan kayo komportable. Pero pinapangako sa inyo, sa gabi man o sa araw, maganda pumunta dito. O, paano mga kamaster? Hiwalay muna ulit tayo. Magpapaalam na ulit si Master. Kaya iniimbitahan ko ulit kayo sa mga susunod kong video. Kung saan man ako nandun, sana po panoorin nyo rin po. Kaya muli si Master po nagpapasalamat at nagpapaalam na at nagsasabing maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po huwag kayong magsasawa. Hanggang dito na lang. Muli, salamat. Bye-bye.